Ayos ah, may galo na nakabitin ah. <laughs> Kumain ba yan kagabi, Mark? <laughs> Baka nabuang na yan. Likado na yan. <laughs> Malaki pa naman. Ayun na, nagsalok na one zero. Hoy, lalaki ng isda oh. Tanigi, tanigi. Tanigi. <laughs> Sugon pala. <laughs> Ang daming asugon, no? Yung lalaki ng isda. Daming alumahan. Ganda klase ng isda, kaya lang kunti lang. Yun, ano yun? Ano yung kinukuha? Ay, tanigi. Laki. Up, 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 up! Yung isa dito! Yun, tanigi, tanigi. Doy, tanigi na yun.
Kap. Kap. Nonoy daw, salubong muna kay ano sabi mga Ano?
Yun, may pangulam na kami tanigi, oh. Kilaw, sarap na mamaya, kilaw. Oh, buhay pa. May mga sugon pa. Pangatlo. Yun, may bu- butite. <laughs> Samang butite. Yan, oh. Yan, butite.
Wow, ganda na isda oh. Laki na galunggong sa lumahan. Ganda sana kung marami pa. Kunti lang eh.
Oo, maganda sana.
Ang dami aso doon. May pagi pa. Butiti pa doon oh. Yan, kunin mo yan. Sarap yan.
Hi. Ihawon?
Daing. Eh, ihagis mo ba? Buhay pa oh. Sayang, kawawa. Gala naman yan. Hilahin mo. Yan. Sige. Takot ka na, wala mang ano yan. Yan, ihulog mo dyan oh, sa gilid. Doon oh, sa ulo mo hawakan. Yan oh, angatin mo yung dalawa na yan. Iuwi mo sa bukid nun. <laughs> La. Oh, di ba? Buhay pa yun eh. Yun, butiti. Ayan yung makakalason. Pero marami kumakain yan. Kailangan lang marunong ang magtrabaho niyan para di ka malason. Ito, pusit. Pusit, pusit, pusit. Yaw. Tara, tara, tara. <laughs> Dalawa pusit na yun nakuha ko sa fishing, oh. Masarap daw ihawin pang almusal. Ang dami nag-abang kasi dito ng pusit, oh.
Abot yan doon! Abot, abot, abot! Abot yan! Paano yan doon eh?
Hey! Punta diyan, diyan, diyan. Diyan, diyan ba? Diyan. Hindi mo carburetor ba? Oh! Carburetor, kapitan.
Diyan o, birahin mo yung lubid, pabira mo dito.
Ano mo dito bo, dito bo.
Diyan o.
Yeah, yeah. Ayos, lapit lang. Pinutulan niyo ng paa. Para makatayo eh.
Iba talaga pag mataba. Malakas na. So, nakakamada lang doon. Hindi na pinasok sa bodega kasi malapit lang naman yung salinan. Diretso na lang pasa yan sa uwi na carrier. Oh, ito na, dami na napili nilang pusit mga kapising. Oh. Tama to sa akin ha. Pangihaw yan. Hoy, mayroon ako nilagay dito ha. Apat na piraso.
Kita nyo naman yun, apat yun.
Pangihaw ko to. Parang diskumpiyado ka. Oh. Oh, oh, di, nag-arbor pa. Pagkilaw to na. Kilaw mo maya kay Luloy. Nag-arbor pa kami ng tuna mga kapising. Tama-tama yung pagkilaw mamaya. So, mayroon tayo pagkilaw mga kapising. Oh, nagkatay na pala ng tanigi dito. So, sana kikilawin ko.
Wala, may lamas.
Ha?
Yes.
Ito ihaw. Sama mo to sa ihaw may aloy. Ito sana yung kikilawin ko mga kapising. Yun pala, nagkatay na si kusinero ng tanigi dito. Balik na natin sa icebox to kasi nagkatay ng tanigi. Oh, lagay mo to dyan kay nag kinatay na pala yung tanigi. Kikilawin natin to mga kapising. Oh. Laki. Hindi lang kasi walang rekado.
Para maputol ko, pinirsa ko talaga rin bakal. Ayan, putol. Isang araw bago putol yan.
O, ito lang yung kikilawin natin kasi walang rekado.
Ginagawa putol mo mga kato.
Ah, tama na to kasi walang rekado na walang panghalo. Gusto ko lang talaga kumain ng kinilaw. So, pwede na to ganito kalaki.
Putol. Iwang-iwang yung pag pinutol mo yan eh. Putol na lagari? Ah, putol. Ubos lalagari mo yan ko na. Walang tinulo yan.
Tama na.
Kung magputol yan, putol lalagari mo.
Bakit? Anong nilagari?
Tayin mo na lang yung kato. Hindi yung bakal na putol, yung lagari yung putol. Oo, eh, yung ba?
Ah, yeah.
Ah, ah, ito na lang yung baka putol.
Ay, hindi marunong yung naglagari. So, ito lang yung gagawin natin kasi wala talaga pang sahog. Kahit sa pirasong sibuyas, wala na. Suka na lang talaga ito sa sili. Sili na lang yung damihan.
Oh, luyo.
Putin mo nga.
Na.
Ha?
Na, na.
Sira na? Hindi masira yan. Luya yan eh.
Mamaya.
Wow, sarap! Nagkinilaw, wala sahog. So, mayroon pa ako nakitang luya at saka sibuyas. Oh. <laughs> Okay na lang to kaysa wala. <laughs> Ah, laki ah.
Uy, salamat, soy.
<laughs>
Salamat.
Oh, complete na. Uy. Una tikim.
Mapakawaw.
Mm.
Alat!
So, ito yung ulam natin ngayon mga kapising. Hinaluan ko ng pusit. Ayan. May pusit, tanige. At siyempre, ang ulo ng tanige. Woo! Woo! Init.
Ah, mga po.
At mayroon pa.
Iniyaw.
Inihaw na tanige. Wow, kadami ulam ko. Ah. Kaya na.
Bagay ko. Eh. Pinangkan man. Wala pa pusit ko.
Mm.
Uy, uy.
Um, wala.
Meron pa daw. Ang yung tanigi ay.
Sige, lagay mo yan.
Wala ka
Inihaw pa na pusit. Woo! Init. Pwede na dito, di kumain ng kanin. Ulam na lang. Tulog ka na. Siyempre, ang paborito kong mata. Mata ni tanige.
Salamat kay.
Woo! Wow, nami.
May dulo ba? Uy, ako sa bawra.
Kaya ko na magkanin. Kung may mga kasama ako dito kumakain, di lang mahagip sa video kasi maliit lang yung misa namin.
Ay, ay, ay. Ito na ba? Ito na kumuha. Ito na lang. Huwag mo na hatiin. Ang bakal ba? Hindi ah. Huwag hatiin.
Yan lang sa makaon kay ilaw ko siya.
Walang kanin. Ulam na lang.
Sige.
Na lang, dadami. Sa ulam pa lang, busog ka na.
Sibuyas daw. Sa'yo to, go. Ay, ada. No, ayun na. Oh, tayo ito. Ah, bihon pala, bihon. Tayo ito. Sir, ilaw.
Mm. Masarap talaga ng kinilaw mga kapising, lalo pagka sariwang-sariwa. Pero mo tanigi at saka pusit, pinaghalo ko na. Kahit wala rikado, pero ang sarap talaga. Manamis-namis. Saka mayroon pang sinabawan na ulo ng tanigi. Ako, sarap. So, dito ko lang muna patuloy itong video ko mga kapising. Maraming salamat ulit sa mga walang sawang nanonood. Hanggang sa, hanggang sa muli nating pagkikita sa sunod ko pang mga video. Bye-bye mga kapising.